Tignan nyo, ma tignan naman ninyo. Bonggang-bongga pati yung mga huni ng mga ibon. <laughs> Talagang ano pa, feel na feel mo rin yung nature, oh. Hala, hindi pala huni ng ibon yung naririnig ko. Anong tawag kaya dito? Ayan, oh, naku. What do you call this? <laughs> Do you know what's the name of these animals?
Oh, groundhog.
Oh, groundhog.
Oh, prairie, prairie dog, sorry.
Sorry?
Prairie dogs.
Oh, prairie dogs. <laughs> Prairie dogs daw sila. Ayan, oh. Nag, na, naghuhukay sila ng malalim na malalim sa lupa. Ayun, oh. Kala ko kanina mga ibon sila. Mga prairie dogs daw. Galing, no? Yan, oh, mga prairie dogs daw. <laughs> Ibon ako ng ibon kanina. Ito pala yung mga humuhuni. Galing, no? Ang dami nila eh. Ayun po, oh. Ang daming, ayun, oh. Nakalitaw lahat ng ulo nila. Nakakatuwa. <laughs> Ayan, oh, yung mga prairie dogs daw ang tawag, oh. Nakalitaw yung mga ulo nila, oh. Yung kada butas nakalitaw. Ayun pa yung isa, oh. Ayun pa, oh. Meron pa dun. Nakalitaw lahat yung mga ulo nila. Nakakatuwa sila. Tapos humuhuni-huni. Parang sounds ng mga ibon. Ito yung pupuntahan natin, yung Bow Falls. Papunta raw dun. Tapos doon naman yung Banff Spring. So, ang dami namin, ang dami pala namin mapupuntahan dito. Yan. Alam nyo, ang ganda mag-tourist dito sa Canada. Ayan, oh. Wala kang, wala kang, ano, hindi ka pwedeng maligaw. Palagi may mga direksyon. Parang, parang kami sinusundan na arrow, pangalan, poste, ganyan. Hindi ka, hindi ka maliligaw talaga. Ang gaganda ng mga street sign nila. Oh. Ayun, papasok kami, nasa may liblib siya. Naku, ang ganda ng ba, ano na to, falls. Mababa lang siya. Ayan, oh. Ayan yung mga ano nila. Mga swa, sapa. Katumbas sa atin ng sapa. Hindi ko naman matawag na river. Hindi ko ma- eksaktong ma maalam ang pangalan eh. Hindi siya river, pero sa atin ang tawag dito sapa. Kasi ang river malaki, di ba? Ayan, oh. Ayan, sibol yan. Ang tubig na yan nanggagaling pa sa mga taas ng bundok na dito, yung mga yung mga yelo, yung mga, di ba nakita nyo, covered sila ng snow. So yung tubig na yan galing doon sa mga natutunaw na snow at saka ah, spring water mula sa mga puno. Oh, ayan yung sinasabi ko sa inyong ano, bukal ng tubig or sapa. Equivalent, equivalent, equivalent siya ng sapa sa atin. Ang ganda, no? Ayan, no? Tignan mo naman yung damo. Ay, ano yata to? Hindi to damo. Mga binhi, mga punla. Kasi pine tree to, ang lalaking mga pine tree. O, tignan nyo. Malalaking pine tree. So, tumubo yung mga buto niya. Ang ganda, oh. Tignan nyo, oh. Ayan, oh. Ang ganda, no? Oh. Ang galing, no? <laughs> Kasi matubig nga. Yung bukal, ayan, oh. Ang galing, no? Ang ganda, oh. Tignan nyo, tumubo yung mga, ano yan, parang mga punla siya ng mga pine tree. Ayan, ng mga pine tree, oh. So, maraming mga bunga yan, nahulog dito. Nabuo yan. Ang ganda, no? Galing. Oh.
Ang galing, no? Ayan. Tignan pa natin. O, ayan pa, oh, ang kapal, oh. Ay, ang galing. <laughs> Alam niyo, talagang ang ganda-ganda niyang tignan. Oh, ayan, oh. No. Tapos, tignan niyo yung lumot. Ang ganda ng lumot, no? Malinaw, oh. Malinaw yung tubig. Pero may lumot siya, no? Lumot siya ng, ano, ng sapa nila. Ang ganda, no? Ang linis, oh. Pero malinaw, malinaw na malinaw pa rin yung tubig. Ang galing, no? Nakakatuwa talaga siya. Ayun pa, oh. Ayun, oh. Ayun ang pinagmulan. Ayun, oh. Mula doon. Oh, yun, oh. Doon. Ayan siya. Ang ganda, no? Sabi ko na sa inyo, ang Canada, hindi siya nawawalan ng sign, eh. Palagi siyang safety. Tingnan nyo, lahat na lang may sign, lahat na lang may symbol, lahat na lang may pangalan. Para sa safety ng lahat ng pedestrian, ng mga driver, ng mga sasakyan at ng mga tao. Ayan, sinundan na naman uli namin yung pangalan. Dito raw. So, yung pupuntahan pala namin falls, eh, napakaliblib. Ayan, pero maganda na siya. Para na rin ako nag-exercise. Naku, nakakatakot naman to eh. Napakaliblib pala. Eh, ayoko namang, ayoko namang madikitan ng mga puno dito kasi yung mga tinatawag nilang deer ticks. Nakakasakit yun, yung mga pulgas ng mga deer. Pag nakagat ka ng mga yon, magkakasakit ka. Kaya lang yung epekto naman, mapifeel mo pa lang pagkaraan ng ilang buwan. Yung tinatawag nilang Lyme disease. Tapos delikado ka rin sa mga poison ivy. Yun naman eh, sobrang pangangati tsaka allergy. Tignan nyo naman, dito pa lang, dinig mo na yung falls. Ang ingay niya.
At pa rin kay nana na baan niya.
Uy, di ba? Meron pang isang, di ba meron pang isang posisyon yan? Ayan yung mag-ama ko. Ay, ang lakas. Ate, meron silang tawag sa ganitong river eh. Ate, anong tawag sa mga ganyang river? I- I- Rushing river ba yan? Hindi, meron silang tawag dyan sa river. Ay, ano to?
Ay, na yan.
Ano pala to? Um, ilog siya muna. Tapos mabilis yung agos. Ang tawag nila dito, para siyang rushing river, pero ang tawag nila dito yung mga white water.
Pababa. White water.
Kung mahilig kang mag-rafting, yung, yung parang bangka na lumutang-lutang, ito yung ginaga, ito yung mga pinagra-raft nila, mga ganitong klase ng ilog. Di ba, te? White water. Ayan. Yung mga mahilig mag-rafting, yung bangkang parang ano, yung pinapump lang na bangka. Ayan, oh, ang galing, oh. Alam ko may ano pa yan eh, may view pa siya dun, di ba? Baka magsasakyan tayo doon kasi alam ko na may picture tayo eh. Ano to eh? Ayun, doon. Doon tayo sa kabila pupunta. Saan yun? Ang galing oh, ang ganda oh.
Ayan, ang tawag nila dito, white water. Sa mga taong mahilig sa adventure, yung mga nagbo-boating, yung ano, yung rafting na boat, ito yung ginagamit nila, yung raft boat. Yung mga mahilig mag-rafting, ito yung maganda. Pero yun nga lang, kailangan swimmer ka talaga dyan kasi talaga malulunod ka dyan. Minsan nga yung mga swimmer na nalulunod pa rin sa mga ganyang uri ng mga ilog. Ayun no, hanggang doon. Tapos doon ang bagsak noon, falls na. Mababang falls lang. So ang tawag So ang tawag nila dito, ano, yung falls, ayun, an, an- nandun lang yung falls. Ang tawag nila sa falls na to ay Bow Falls.
Bago ana, lanta na mo.
Lilipat tayo doon. Papunta ata doon, halika. Aakyatin natin to. Tignan natin kung anong meron dito.
Ay, nina. Mababoya pala.
So, yan yung spring, Banff Spring Hotel. Ayan siya. So, nasa, nasa ibang uh, site kami ng Banff Spring Hotel na yan. Yan, ang ganda, no? No. So, parang may ibang way. Kita niyo, ayun, may bus doon, no? May street din pala doon. Baka doon na kami mag-shortcut. Baka may shortcut daw doon eh. Ayan. So, ito, ito yung tinatawag nilang, ano, Bow Falls dito sa Banff National Park. Sa loob siya ng Banff National Park dito sa Banff, Alberta, Canada. Yan, ang ganda niya, no? This is what they call Bow, Bow Falls here in Banff, Alberta, Canada. It's really good. It has a white water river. There. This is what they call Bow Falls here in Banff, Alberta, Canada. Ito yung tinatawag nilang Bow Falls na nandito sa loob ng Banff National Park ng Banff, Canada, Alberta. So this is the Bow Falls here in Banff National Park, Alberta, Canada.
Shortcut daw to. Hinihingal na ako. Sa woods, oh. Diyos ko, masakit. Ang sakit ng tuhod ko. Shortcut daw, ayan, oh. Hinihingal na ako, ang taas-taas. Ayan. Nakarating pa kami sa rino. Ayan, nasukal-sukal, oh. Hinihingal na ako. Tignan nyo, oh. Tignan nyo yung mga lumot. Hala, ang hirap naman ng shortcut na to. Ang sukal, oh. Ayan, oh. Tapos, malambot yung lupa. Pero hindi siya putik, pero malambot. Parang mas mahirap maglakad.
Papunta na rin kabayo na, malik na na kaya.